Kadalasan ay tahimik lang tayo kapag may nagugustuhan tayong tao. Hindi pagsisigawan ang nararamdaman ng puso. Kadalasan ay wala tayong lakas ng loob para umamin. Takot tayong umamin. Madalas kong nakikita sa Facebook ang sinasabi nilang, "Sige lang, umamin ka sa crush mo para madagdagan ka ng kaibigan." Pero ang tanong lang ay, nadadagdagan nga ba? O nababawasan? Kasi kapag nagmahal ka naman, nagsisimula ang lahat sa pagkakaibigan, hindi ba? Bago lumalim, kayo ay may nasimulan na. Sabihin na nating nagustuhan mo siya kahit na hindi kayo nagkausap kahit minsan. Ngunit ang pakiramdam ay hindi maiwasan. Kahit na anumang sitwasyon mo ay mahirap pa rin talagang umamin, hindi ba? Dahil napupuno ang isipan ng mga baka. Kasi ako, ganun ang nararamdaman ko. Sa tuwing gusto ko nang sabihin sa'yo ang tunay kong nararamdaman ay umaatras ang dila ko. Sa tuwing gusto ko nang umamin ay natatakot ako, paano kung hindi mo ako gusto? Paano kung ayaw mo ako? Kung wala akong pag-asa sa'yo, hindi na nga magiging tayo. Mukhang masisira pa ang pagkakaibigan nating nabuo. Gustong gusto ko na rin namang umamin sa'yo. Ayoko nang itago ang nararamdaman ko. Gusto ko nang ilabas ang pakiramdam ko. Kasi nasasaktan ako kapag may kausap kang iba. Ngunit wala akong karapatang magreklamo, di ba? Kaso wala naman akong magawa. At mas lalong nadagdagan ang takot ko nung makita kong umiyak ang kaibigan ko dahil lang sa umamin siya sa taong gusto niya. Pinili niyang sabihin ng totoo pero hindi naging maganda ang resulta nito. Kapag umamin kaya ako ay ganun din ang mangyayari sa puso? Kapag umamin kaya ako, ay iiyak din ako? Hindi man tayo matalik na magkaibigan ay natatakot pa rin akong umamin dahil baka mawala lang ang pagkakaibigan. Kahit na sabihin nilang madadagdagan ako ng kaibigan ay natatakot pa rin ako. Paano kung umamin ako at sabihin mo ang mas magandang maging magkaibigan na lang tayo, pero hindi ba't hindi na rin tayo magkakausap pagkatapos nun? Iiwasan mo ko. Lalayuan mo ko. Aarte na parang hindi nagsama. Ganun din naman ang kalalabasan ng lahat, di ba? Kapag umamin ako, baka mawala ka. Baka maiwanan na naman bigla. Kapag umamin ako, baka masaktan ako. Kaya siguro ay hanggang tagatingin na lang ako, hindi na ako aamin sa'yo.
Hahayaan na lang ng nararamdaman ay mawala. Kikimkimin ko na lang ang nararamdaman ko upang hindi tayo masira.